Imagine, palpak.
Parang ito yung
Panauhin na narito ngayon sa ating lalawigan ng Occidental Mindoro sa bayan ng Rizal, dito po sa Barangay Pitogo. Imagine, mga kababayan nakikinig, at makikita ho natin dito, no, ano po ang saysay ng milyon-milyong pisong pondong ito ng ating gobyerno para po sa flood control, para po sa areang ito. Pero tinitingnan po natin at imagine nyo po, mga kababayan nakikinig, kung napapanood nyo po itong video ito, wala ho kami nakikitang pinoproteksyonan, no, para dito sa milyong pisong inilaan na pondo rito ng gobyerno, at ganito lang din naman po ang magiging resulta nito pong construction na ito o itong dike na ito na ito ay nilagay dito na halos ito po ay napakahirap puntahan. Tago po o lihim sa ating mga kalalawigan, sa ating mga kababayan, na milyong piso na nilagay at nilagak dito na hindi naman ho nakikita na ating mga tao at mga kababayan dahil nga sa liblib na lugar. Pero tingnan nyo naman po ang nangyari sa lugar na ito. Kaya po sana, mahal na Pangulo, ibilang nyo po. Isa lang po ito sa unang pakita namin dahil sa tatlong araw nating paglalagi dito sa ating lalawigan, ay marami pa ho tayo, mahal na Pangulo, ipapakita namin sa inyo mga proyekto mula po sa DPWH. At kayo na po at ibinibigay na po namin sa inyo dahil sa inyong panawagan at kayo po ay nagbanta na kung sino po yung mga kontraktor o kung sino po ang mga politikong meron pong kinalalaman sa proyektong ito ay inyo pong parurusahan. Sa atin po kagalang-galang Senador Marcoleta, at kayo naman po ay nakapunta na rin sa ating mahal na lalawigan. At una po kayong bumaba din, nag-chopper kayo, pumunta kayo sa bayan ng Rizal. At kung saan po ito pong barangay na kinalalagyan namin ay inyo pong nakita doon sa bayan ng Rizal kung gaano po sigawan, palakpakan, taos pusong suporta po sa inyo ng bayan po ng Rizal dito po sa Occidental Mindoro. Dahil kailangan po namin ng inyo pong tulong, mahal na Senador, umaasa kami sa inyong husay at galing na nandiyan na po kayo sa Senate upang baklasin, tanggalin, at panagutin ang nasa gobyerno kung dapat silang managot. Yun lang po, mahal na Senador Marcoleta, na sana po ay mapakinggan niyo po. At sabi ko, kayo po ay hindi pinabayaan ng Occidental Mindoro. Kasama po ako dati na ako po ay nakapanayam ko na po kayo dito sa ating mahal na lalawigan at napakinggan po namin ang mga mensahe ninyo. Kami po ay naniniwala, mahal na Senador Marcoleta, na ito pong aming lalawigan ay isama ninyo Isama nyo at handa po kaming tumindig at para po ipatunayan sa inyo na itong aming lalawigan ay napakaraming proyektong tago na hindi po nalalaman ng buong sambayanan. Salamat po.